Ayan, sasakay kayo dyan, sasakay kayo dyan, sasakay. Ya, ano ba? Ha?
Pasay, Pasay, sir.
Oy, bababa kayo, may Caloocan, tsaka yung ano.
Oh, yung mga kalokohan.
Yung crossing, crossing, crossing. Yung Guadalupe.
Ah, crossing tawid.
Guadalupe. O, sige, sakay na.
Sir, ano to yung mga taga kalokohan tong mga to lahat.
Caloocan. Ah, video mo ako, magbabayad ako eh. Video mo.
Yes.
21, are we pay now?
Yes, you can pay now.
Moment, moment. Babayaran. Ba't ba layo na layo ito? Magbabayad tayo. <laughs> Paano babayaran to? Ah, pupunta siya rito. Tayo natin. Eh, video mo muna yung mga kulokay. Video mo muna yung mga.
Manila.
Ayaw.
Ayan.
Dami-dami pa rito. Saan kayo? Pwede naman dito.
Boss, saan ka?
Baba ko crossing.
Baba ka crossing.
Pwede ka naman dito bumideo. Ayan, oh.
Ikaw boss, saan ka?
Ay, hindi, hindi.
Ha?
Ermita.
Ermita, boss, saan ka sa Ah, Ortigas.
Sa Ortigas pa lang ako. Ilalim, ilalim.
Ilalim. Ito, saan kayo?
Pasay, Pasay, Pasay.
Yung mga kaligalig, mag ride sila rito, babayaran natin. Ayan, yung mga tulongges, okupado yung tren. Okupado yung tren. <laughs> Magbabayad tayo ngayon dito.
Yes, okay. It will be 21 people. Yes?
I think 24.
24?
So,
Okay, so 24 multiplied 20 because it's the count of billets and
480? Make it 450.
480.
150. So,
80, 80.
no discount.
Okay, and I will give you this
480, binayaran natin.
You. Thank you very much.
Ayun, 480 ang binayaran natin. Ano yung pinamimigay niya? Ano yung pinamimigay?
Pamphlet, sir.
<laughs> Ayun po, ayun. Ano yung pinamimigay?
Merienda. Sir, sir. Alam ko menu. Menu sa merienda.
Ano ba?
Ayos, dadalawa lang kayo dyan ah. Okay. Huwag nyo kakalimutan yung bababaan nyo, anak. Crossing lang kayo. <laughs> Crossing, crossing. Ito pa. Ay, iba na pala yung nasa likod. Baka madali ko ito nasa likod. <laughs> Asa ba iba mga tulunggis? Oh, sino baba ng Guadalupe? Ah, crossing, crossing, bababa. <laughs>
Guadalupe ilalim.
Ay, alis na. Puta, sabi ko kanina 21, 24 pala kayo lahat. <laughs> Dito na lang kami. Ayan, ayan, ayan. Puno na, ayaw pa itakbo. O, titirahin ko rin to. Ayan, oh. Ini-inspection. So. Oh, ano naman tinitinda nun?
Ha?
Sir, eh, nagbebenta ng ticket eh.
Bibinta ng ticket, sir.
Ticket ng ano naman?
Sabi niya pupunta raw siya ng ano ng Pilipinas.
Philippine.
Ah, oo.
Kaso napunta siya sa Thailand, akala niya Pinas yun.
Now you're leaving?
Sasama?
Alis na raw kayo, ha?
Hindi ka sasama?
Hindi, uwi ako. Babalik ako sa inyo. Oh.
Uwi na tayo, boss. Mauna na tayo.
<laughs> Mamaya pababa, alis na yan. Alis na yan. <laughs> Ano pa, inaantay, puno naman ah. Oh, ayan, oh. So, ayan, mga kaligalig, yung sinakyan nila. Kasi galing kami rito sa simbahan ni Pope John Paul. Masyal kami rito. Tapos nandito yung ano ng Pilipinas. Ayan, pupuntahan natin. Lahat ng mga countries na to na pinuntahan ni Pope. Ayan, oh. Ito ang pinakamaganda. Yung Pilipinas, nasa harap lang ng simbahan. Ayan, oh. Ayan. Philippine. Nagpunta siya noong 1981, bumalik noong 1995. Oh, dito sa loob, yung doktor, oh. Nakapaningil ka na?
Oy, magbayad na kayo, oy. Ayos na ako.
Ito, ano naman panuhog mo? Juice, tsaka pulburon.
Mani, sir, mani.
Mani, mani.
Mani, mani.
Mani, mani. Maraming bawang, sir. Maraming bawang.
Ere, tubig.
Maliligalig talaga kayo po.
Ere, tubig.
Ito yung mga mani. Ay, mga mani. Ito. Ito.
Boss, i-block na talaga.
<laughs> Ayan o. Iba-iba. Ay, ito. Gusto ko to. Gusto kita. Di ba dati? O, di ba? Ito. Alis na raw. May konduktor doon, no? May dalang pa mong ano. <laughs> Ayan.
Eh, baba yun, oh.
Oy, isisingilin mo, di pa ito nagbabayad. Ayun, oh, tama, may konduktor ayun, oh, yung pera. <laughs> Mario. Alis na sila. Pinaandar na. Pinaandar na. Ayan, oh.
Yan, naka-video yan.
Oo. Oh, mga ano, bababa ng crossing dyan, baka may...
Sir, susunod kami, sir.
Sige, sige, sige. Ayun. Ayun, ayun, oh. Ayun na, gumagalaw na. Oh, di ba? Oh, gumagalaw na. Yee! <laughs> Ayun, ayun, oh. Puta.
Sir, tatawag kami pagbalik.
Sa inyo lang puno na, oh. Ayan, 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 ayan. Ayun, oh. Oh. Di ba? Sa kanila lang puno na.
Kubaw, kubaw.
Kubaw, kubaw, kubaw. Ayun. <laughs> Yung mga baba ng crossing dyan, baka makalimutan nyo. Ang galing, oh, nag-U-turn, no? <laughs> Ah, doon sa likod pala dadaan. Ayun, oh. Sige, sige, dyan na kayo.